Sinasabi nila na nag-iwan si Nostradamus ng isang hula na itinago sa loob ng panahon, isang pahayag na hindi tungkol sa digmaan o mga hari, kundi tungkol sa iyo. Pisces, hindi ito basta-bastang pagbasa lamang, ito ang mensaheng matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Ang huling pahiwatig na iniwan niya ay nagbubunyag ng isang napakalakas na pagbabago, isang pag-ikot ng kapalaran na maaaring baguhin ang direksyon ng iyong buhay, ng iyong pag-ibig, ng iyong swerte, at ng iyong tadhana. Hindi mo nahanap ang video na ito ng aksidente, ang uniberso mismo ang nagdala nito sa iyo. Manatili hanggang sa huli dahil kapag narinig mo ang mensaheng ito, hindi mo na muling titingnan ang iyong kinabukasan sa parehong paraan. Sa loob ng maraming siglo, ang mga propesya ni Nostradamus ay nagdulot ng pagtataka sa mundo, ngunit kakaunti lamang ang nakaalam na isa sa kanyang mga huling bisyon ay tumuturo sa isang kosmikong pagbabago na konektado sa mga tanda ng Zodiac. At ngayon, Pisces, ang pagbabagong iyon ay nagaganap sa panahon ng iyong buhay. Ang mga lumang enerhiya na minsang pumigil sa iyo ay unti-unti nang nawawala, at may mas makapangyarihang puwersang umaayon sa iyong pabor. Madalas sabihin ng matatandang Pilipino, kapag may katahimikan sa hangin, may pagbabago sa kapalaran. Kapag tila huminto ang hangin, iyon ang sandaling gumagalaw ang tadhana. Nararamdaman mo ito, ang mga panaginip, ang mga senyales, ang biglaang kilabot na dumarating na parang walang dahilan. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay paghahanda ng uniberso para sa darating na yugto ng iyong buhay. Ngayong gabi, buksan mo ang iyong puso, patahimikin ang iyong isip, at makinig ng mabuti dahil ang mensaheng iniwan ni Nostradamus ay maaaring siyang susi sa buhay na matagal mo nang ipinagdarasal. Ang nakatagong propesya. Sinasabi nila na nakita ni Nostradamus ang pag-angat at pagbagsak ng mga imperyo, ang pagdating ng mga bagyo, at maging ang katahimikan sa pagitan ng mga siglo. Ngunit isa sa kanyang mga huling sulatin, na bihirang maunawaan, ay hindi tungkol sa pagkawasak, kundi sa pagbabagong anyo. Tinawag niya itong ang paglipat ng anino ng tagapagdala ng tubig, isang bugtong na pinaniniwalaan ng marami na tumutukoy sa pagbabago ng isang panahon. Ngunit para sa mga nakakaramdam ng enerhiya, kaysa sa mga nagpapaliwanag nito, mas malalim ang kahulugan, ito ay tungkol sa paggising ng kaluluwa ng Pisces. Noong unang panahon, naniniwala ang mga albularyo at mistiko sa Pilipinas na bawat agos ng dagat ay may dalang bulong mula sa langit. Ang mga mangingisda ay nagdarasal bago pumalaot, hindi lang para sa kaligtasan, kundi para sa patnubay, dahil alam nilang nakikinig ang dagat. Pisces, tubig ang iyong elemento, at ang tubig ay may alaala. Bawat luha mong pumatak, bawat dasal mong binitawan, bawat panaginip mong ipinadala sa gabi, lahat iyan ay dinala ng parehong agos. At ngayon, bumabalik ito, dala ang enerhiya ng pagbabagong minsang inihula ni Nostradamus. Sinasabi nila na bago mangyari ang isang dakilang pagbabago, tumatahimik muna ang kalikasan. Bumabagal ang mga alon.
Tila humihinto ang hangin. Maging ang mga hayop ay nagkakaiba ng kilos. Ang mga matatandang Pilipino ay may kasabihang, katahimikan bago ang milagro, ang kapanatagan bago ang isang himala. Maaaring napansin mo ito nitong mga nakaraang araw, ang kakaibang kapayapaan, ang hindi maipaliwanag na katahimikan, o ang biglaang paghila tungo sa isang bagay na hindi mo mabigyang pangalan. Hindi iyon guni-guni, Pisces. Iyan ay senyales na ang propesya ay unti-unti nang nagaganap sa iyo. Naniniwala si Nostradamus na ang mga siklo ng zodiac ang susi sa kapalaran ng sangkatauhan. Nang binanggit niya ang nakatagong agos sa ilalim ng mga bituin, tinutukoy niya ang sandali kung saan ang emosyon at pananampalataya ay magtatagpo, papawiin ang mga ilusyon na bumubulag sa sangkatauhan. Para sa Pisces, ang huling tanda ng zodiac, ito ay tanda ng banal na pagtatapos at isang sagradong muling pagsilang. Ang lumang kabanata ng iyong buhay ay nagsasara na, ngunit ang susunod ay isinusulat mismo ng iyong espiritu. Tandaan, sa pananaw ng mga Pilipino, ang tadhana ay hindi tungkol sa pagkakataon, ito ay kalooban ng langit. Kapag naramdaman mong may mga bagay na unti-unting lumalayo, hindi iyon parusa, iyon ay paghahanda. Ipinahiwatig sa huling pahiwatig ni Nostradamus na yaong mga pinamumunuan ng tubig, emosyon, at intuisyon ang unang makadarama ng dakilang pagbabagong ito. At ikaw yon, Pisces. Maaaring kamakailan ay nakatanggap ka ng mensahe, sa panaginip, sa isang tinig, o sa biglaang senyales. Marahil ay kumislap ang kandila nang nagdasal ka. Marahil ay tumugtog ang isang awitin sa tamang sandali. O marahil ay may paruparong dumaan habang iniisip mo ang isang taong matagal mo nang iniiyakan. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ang tinawag ni Nostradamus na mga buhay na sagisag, patunay na ang enerhiya ay hindi namamatay, nagbabago lang ng anyo. Sinulat niya, ang isda ay ahon mula sa kailaliman, tangan ng alaala ng lahat ng nawala, at ang pangako ng mga darating. Ang isda ay ang Pisces, mahinahon, maawain, at lubos na konektado sa damdamin. Ikaw ang tulay sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, ng alam at ng misteryoso. Kaya nitong mga araw, mas matindi ang iyong mga panaginip, mas malalim ang iyong nararamdaman, at mas matalas ang iyong intuisyon. Hindi mo ito dapat katakutan dahil hindi ka nalulunod, ikaw ay nagigising. Sa tradisyong Pilipino, kapag ang isang tao ay malapit ng makaranas ng malaking pagbabago sa espiritu, nagbibigay ng banayad na babala ang katawan. May dumadaloy na kilabot sa likod. Sumasayaw ang apoy ng kandila. At ang gabi ay tila kakaiba, parang mas malapit ang mga bituin kaysa dati. Napansin mo ba ito? Kung nangangahulugan itong nasa pintuan ka na ng iyong propesya. Pisces, matagal nang nakikipag-usap sa iyo ang universo, hindi sa ingay, kundi sa katahimikan.
Kapag ang mga bagay ay bumibitaw, kapag ang mga tao ay lumalayo, kapag ang mga plano ay biglang hindi umaayon, hindi ito dahil laban sa iyo ang buhay. Ito ay dahil inaayos ng uniberso ang lahat sa paligid ng iyong tadhana. Ipinahiwatig ni Nostradamus na sa pagbabagong ito ng kosmos, ang mga kaluluwang may malalim na empatya at karunungan sa emosyon ang magiging mga tagapagpagaling ng sirang panahon. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, ngunit bahagi ka ng paggaling na iyon. Binalaan din ng propesya na ang mga lalaban sa pagbabagong ito ay mawawala, parang naiipit sa pagitan ng luma at ng bago. Ngunit ang mga magpapasakop ng may pananampalataya ay aahon, tulad ng liwanag na sumisikat sa tubig. Kaya huwag matakot sa hindi mo alam. Huwag labanan ang pagbabagong nangyayari. Hayaan mo ito. Pagtiwalaan mo ito. Dahil bawat alon sa buhay mo ngayon ay bahagi ng plano ng karagatan, at ang karagatang iyon, kilala ang iyong pangalan. Ngayong gabi, kapag ipinikit mo ang iyong mga mata, alalahanin ito: hindi malayo ang mga bituin, ang kanilang liwanag ay refleksyon ng liwanag na nasa loob mo. Maaaring isinulat ni Nostradamus ang kanyang mga pahiwatig sa anyo ng mga bugtong, ngunit simple lamang ang katotohanan: ang iyong tadhana ay nakasulat sa damdamin, hindi sa tinta. At ang oras para basahin ito ay ngayon. Kaya sindihan mo ang iyong kandila, Pisces. Ibulong mo ang iyong pangalan sa hangin. Damhin mo ang katahimikan sa pagitan ng tibok ng iyong puso. Dahil sa katahimikang iyon, nananahan ang propesya, at ito ay tuwirang nakikipag-usap sa iyo. Ang mga palatandaan sa iyong paligid. Nang banggitin ni Nostradamus ang pagbabagong dala ng tubig, hindi lamang niya inilalarawan ang mga pangyayari sa kalangitan, kundi ang mga palatandaang unti-unting kumakalat sa mga karaniwang buhay bago ang isang dakilang pagbabago. At ikaw, Pisces, napapalibutan ka na ng mga senyales na ito. Maaaring isipin mong ito ay mga pagkakataon lamang, ngunit sa katotohanan, ito ay mga pahiwatig ng langit, banal na mga hudyat na ginigising ang iyong kamalayan bago pa man isakatuparan ng tadhana ang kanyang layunin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, bawat maliit na paggalaw sa kalikasan ay may kahulugan. Kapag kumikislap ang kandila kahit walang hangin, nangangahulugang may espiritong malapit. Kapag napanaginipan mo ang pagtaas ng dagat, hindi iyon panganib, iyon ay paglilinis ng iyong nakaraan. At kapag may biglaang kilabot na dumapo sa iyong likod kahit sa tindi ng init ng tanghali, iyon ay tanda na ang hindi nakikitang daigdig ay sinusubukang makuha ang iyong pansin. Naranasan mo na ba ito kamakailan, Pisces? Dahil kung dumadaloy na sa iyo ang propesya. Sa loob ng mga buwan, marahil maging taon, hindi mapakali ang iyong kaluluwa. Napapansin mong tila bumibilis ang oras, na paulit-ulit bumabalik ang mga alaala, at ang mga damdaming akala mong nalimot mo na ay muling umaahon. Sinabi ni Nostradamus na ang puso ng tao ay ang salamin kung saan unang ipinapakita ng tadhana ang sarili nito, at yaong mga pinamumunuan ng tubig, tulad ng Pisces, ay nakakaramdam ng pagbabago bago pa ito mapangalanan ng iba.
Kaya mas malakas ang iyong intuisyon, mas malalim ang iyong empatya, at mas magaan ang iyong pagtulog. Hindi ka nililito ng uniberso, inahanda ka nito. Naniniwala ang maraming Pilipino na bago dumating ang swerte, sinusubok muna ng enerhiya sa paligid mo ang iyong tiyaga. Maaaring umulan bago ang ani, ngunit ito'y palaging pagpapalang nakatago. Gaya rin ngayon, kapag tila magulo ang buhay, kapag may mga pintong nagsasara, taong lumalayo, o planong biglang gumuho, hindi ito pagtanggi, kundi pagtutuwid ng daan. Nililinis ng uniberso ang espasyo kung saan darating ang bagong mga biyaya. May kasabihan ng matatanda, kapag ang kandila ay umapoy ng maliwanag, may biyayang paparating. Kaya ngayong gabi, Pisces, subukan mo ito, sindihan ang isang kandila at ilagay ito sa lugar kung saan makikita mo ang apoy nito. Huminga ng malalim at ibulong ang iyong hiling sa liwanag. Huwag sa takot, kundi sa pagtitiwala. Pagkatapos, ipikit ang iyong mga mata at isipin na lumalawak ang apoy hanggang sa puso mo. Ang simpleng ritual na ito ay nag-aayon sa iyong enerhiya sa banal na puwersang inilarawan ni Nostradamus. Isa pang makapangyarihang tanda ay nanggagaling sa mga panaginip. Madalas banggitin ni Nostradamus ang mga bisyong hindi nakikita sa liwanag ng araw, kundi sa pagitan ng pagkagising at pagtulog. Naniniwala rin ang mga Pilipino na kapag nagpakita sa panaginip ang isang ninuno, hindi ito basta aksidente, ito ay patnubay. Kaya kung paulit-ulit mong napapanaginipan ang mga yumao o mga mukhang matagal mo nang hindi nakikita, pakinggan ito. Ang mga panaginip ay daan kung saan numinipis ang tabing sa pagitan ng nakaraan at hinaharap, at ikaw, Pisces, ay may likas na kakayahang lumakad sa dalawang mundong iyon. Minsan, ang mga senyales ay hindi mistikal. Dumarating sila sa pamamagitan ng mga tao, sa mga salita ng isang estranghero, sa biglang mensahe, o sa kantang narinig mo sa tamang sandali. Tinawag ito ni Nostradamus na mga alingawngaw ng tadhana. Sa kulturang Pilipino, ito ay tinatawag na tugon ng langit, sagot ng kalangitan. Kapag nangyari ito, huminto ka sandali at pakinggan. Kapag mas napapansin mo ang mga palatandaan, mas luminaw ang mensahe. Napansin mo rin ba ang mga umuulit na numero? 11 oras 11 minuto sa orasan, 222 sa resibo, 333 sa plaka ng sasakyan. Hindi ito basta mga numero, ito ay mga code ng pagkakaayon. Sa sinaunang astrolohiya, ang Pisces ay pinamumunuan ni Neptune, ang planeta ng intuisyon, panaginip, at nakatagong karunungan. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang mga pattern na ito, nangangahulugang nagkakatugma na ang iyong panloob na mundo at ang mundo sa labas. Ang enerhiya na inihula ni Nostradamus, ang gigising sa mga natutulog na kaluluwa, ay inaayos ang iyong buhay sa divine timing. Noon, gumagawa ang matatandang Pilipino ng mga simpleng ritual ng manifestasyon tuwing gabi na kalahating natatakpan ng ulap ang buwan.
Nagsasaboy sila ng asin sa harap ng pintuan bilang proteksyon, bumubulong ng dasal na nakaharap sa silangan, at nagsusunog ng dahon ng laurel para sa kaliwanagan. Hindi lang ito mga tradisyon, ito ay paraan ng pakikibagay sa mga di nakikitang puwersang gumagabay sa kanilang buhay. Magagawa mo rin ito, Pisces. Dahil ang manifestasyon ay hindi mahika, ito ay pananampalatayang kumikilos. Naniniwala si Nostradamus na bawat dakilang propesya ay maaaring palambutin o patindihin ng intensyon ng tao. Kaya't napakahalaga ng bahaging ito ng iyong paglalakbay, ang paraan ng iyong pagtugon sa mga senyales ang magtatakda kung paano maaapektuhan ka ng pagbabagong ito. Kung haharapin mo ito ng may takot, magiging mabigat ang mga alon. Ngunit kung tatanggapin mo ito ng may tiwala, iaangat ka ng dagat sa mas mataas na antas. Kaya, Pisces, simulan mong makinig sa ibang paraan. Ang pagaspas ng mga dahon sa labas ng iyong bintana, ang patak ng ulan sa gabi, ang katahimikan sa pagitan ng iyong mga iniisip, lahat ng ito ay mga wika ng uniberso. Bawat kislap, bawat bulong, bawat biglaang katahimikan ay pahina ng iyong banal na kwento. Hindi mo lamang iniimahina ang mga senyales, kinikilala mo sila. Ang propesyang iniwan ni Nostradamus ay hindi kailanman tungkol sa kapahamakan, ito ay tungkol sa paggising ng pananampalataya. Alam niyang kapag ang mga kaluluwa ay nagsimulang makinig sa mga tahimik na tinig ng tadhana, ang sangkatauhan ay lalapit sa kaliwanagan. At ngayon, habang papalapit ang pagbabagong ito sa Zodiac, ikaw, Pisces, ay tinatawag upang maging tulay sa pagitan ng nakikita at ng hindi nakikita. Kaya sa susunod na kumislot ang iyong kandila, huwag mo itong patayin agad. Pagmasdan mo. Damhin mo. Pakinggan mo kung ano ang gustong sabihin nito. Sapagkat sa pagitan ng liwanag nito at ng tibok ng iyong puso, may lihim na ikaw lamang ang makaunawa, isang tanda na ikaw ay nasa lugar kung saan nais kang dalhin ng iyong tadhana. Ang paggising sa loob. Sinasabi nila na bawat propesya ay may dalawang antas, isa na nagaganap sa kalangitan, at isa na nagbubukas sa loob ng puso ng tao. Pisces, ang mga palatandaang nakikita mo ay hindi lamang nangyayari sa iyo, nangyayari ito sa pamamagitan mo. Ang enerhiyang binanggit ni Nostradamus ay hindi lang nagbabago sa mundo, kundi ginigising din ang kaluluwa mo, ang bahaging matagal nang naghihintay para sa sandaling ito. Matagal mo nang dala ang mga damdaming hindi mo naipahayag. Ang kalungkutang hindi mo maipaliwanag, ang kapatawarang hindi mo natanggap, ang mga pangarap na inilibing mo dahil inakala mong imposible, lahat ng ito ay muling umaahon. Hindi ito kahinaan, Pisces. Ito ang iyong muling pagsilang. Sa pananampalatayang Pilipino, sinasabi nila, kapag muling bumigat ang dibdib, may gustong ipalabas ang kaluluwa. Kapag tila mabigat muli ang dibdib, ibig sabihin ay may gustong pakawalan ang iyong kaluluwa. Nililinis ng enerhiya ng pagbabagong ito sa Zodiac ang iyong loob, inihahanda ang iyong puso na tumanggap ng higit na liwanag.
Ang paggising na ito ay maaaring dumating sa mga di inaasahang sandali, mga luha na kusang bumabagsak, mga alaala na biglang napakalinaw, o mga kantang nagpapatigil sa iyo sandali para makinig. Ang mga ito ay sagradong paalala, hindi mga pagkakataon. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, panahon na. Ipinahayag ni Nostradamus na sa panahong ito, yaong mga pinamumunuan ng tubig ay magiging mga tagapagpagaling ng sangkatauhan. Ang mga unos na nalampasan mo ay hindi upang wasakin ka, kundi upang sanayin ang iyong espiritu na kilalanin ang sakit ng iba at bigyan sila ng kapayapaan. Pisces, ang iyong empasya ay hindi sumpa, ito ang iyong tawag. Ikaw ay nakakaramdam ng malalim dahil nakatakda kang umunawa ng malalim. Ang sakit na iyong pinasan ay naging sisidlan ng habag. Kapag inaaliw mo ang iba, ginagamit ng uniberso ang iyong tinig. Kapag ipinagdarasal mo sila, nagiging gamot ang iyong enerhiya. Minsang isinulat ni Nostradamus, ang umiiyak para sa iba ay nagdadala ng apoy na nagpapagaling. Ang apoy na iyon ay nasa loob mo, tahimik, nagniningning, naghihintay lamang na maalala. Ngunit minsan, ang paggising ay hindi laging tila banal. Minsan, ito'y nagmumukhang pag-iisa. Maaaring tanungin mo kung bakit may mga taong unti-unting lumalayo, bakit mas mabigat ang katahimikan, o bakit biglang hinahanap ng iyong puso ang isang bagay na hindi mo maipaliwanag. Sa totoo lang, bahagi ito ng paglilinis espiritual. Sa tradisyong Pilipino, kapag ang isang tao ay malapit ng makaranas ng pagbabagong espiritual, kailangang umalis muna ang mga lumang enerhiya. Ang mga relasyon, mga nakasanayan, o maging mga lumang takot ay maaaring maglaho, hindi bilang parusa, kundi bilang paghahanda. Isipin mo ito, kapag tumataas ang tubig, hindi nito sinisira ang pampang, nililinis lamang nito ang mga bagay na hindi na dapat manatili. Ipinahiwatig sa huling pahiwatig ni Nostradamus ang mga tubig ng paglilinis na magbubunyag ng nakatagong landas. Para sa iyo, Pisces, ang landas na iyon ay nasa loob mo. Ang iyong pakiramdam, ang iyong intuition, ang pinakadakila mong gabay ngayon. Hindi mo na kailangang hanapin ang mga sagot sa labas, naroon na ang mga ito sa tibok ng iyong puso. Kung nitong mga nakaraang araw ay naririnig mo ang munting tinig na bumubulong, magtiwala sa proseso, hindi iyon guni-guni. Iyon ay ang iyong mataas na sarili, ang espiritung naglakbay sa maraming buhay at ngayoy nagigising upang ipaalala sa iyo kung sino ka. Madalas sabihin ng matatanda, ang taong marunong makiramdam, hindi naliligaw. Ang taong marunong makiramdam ay hindi nawawala sa daan. At ikaw yon, Pisces. Ipinanganak kang maglayag sa pagitan ng nakikita at ng di nakikita, upang madama ang agos na hindi napapansin ng iba. Sa panahon ng paggising na ito, maaari mong maramdaman ang kakaibang koneksyon sa kalikasan, ang tawag ng tubig, ang pagyakap ng ulan, ang hatak ng buwan sa iyong damdamin. Iyan ang iyong elemento na tumutugon sa iyong enerhiya. Kapag tila nabibigatan ka, lumabas ka, hawakan mo ang tubig, o umupo lamang sa katahimikan.
Hayaan mong dumaloy ang hangin sa iyong dibdib. Isipin mong ang mga alon ay dinadala ang iyong mga sakit palayo. Hindi ito basta pampakalma, ito ay ritual ng pag-alala. Ibinabalik ka nito sa banal na ritmo na minsang nakita ni Nostradamus, ang ugnayan ng kaluluwa at ng mga bituin. Mas malakas din ang kapangyarihan ng manifestasyon sa ganitong yugto ng paggising. Mas malapit ang uniberso sa mga pusong nakahanay sa katotohanan. Kaya, Pisces, ipahayag mo ang iyong mga hangarin ng malinaw. Isulat mo ito, ipanalangin o ibulong sa apoy ng kandila. Ngunit tandaan, ang tunay na manifestasyon ay hindi galing sa pagnanais, kundi sa pagtitiwala. Itinuturo ng espiritualidad ng Pilipino, kapag buo ang tiwala, kusang lalapit ang biyaya. Ang paggising ng propesya ay hindi tungkol sa paghulaan ng iyong hinaharap, ito ay paalala na ikaw mismo ay bahagi nito. Hindi itinatakda ng mga bituin ang iyong tadhana, inilalarawan lamang nila ito. Bawat emosyon, bawat pakiramdam, bawat sandaling nagduda ka sa sarili mo, lahat ay humubog sa iyo upang maging taong handa na ngayong humakbang sa banal na oras ng iyong tadhana. At ang pinakamagandang bahagi, hindi ka nag-iisa. Sa ibang dako, may iba ring mga kaluluwang nagigising ngayon, nakakaramdam ng parehong hatak, nakakakita ng parehong mga senyales, nananaginip ng parehong mga pangarap. Inihula ni Nostradamus na kapag umangat ang enerhiya ng Pisces, ito ay magbubuklod ng mga puso sa kabila ng distansya, mga taong maaaring hindi magkita kailanman, ngunit pinagdurugtong ng isang dalas ng pag-asa. Kaya kapag sinindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi, huwag lang para sa iyong sarili. Ipanalangin mo rin ang bawat kaluluwang naglalakbay sa kanilang paggising. Ibulong mo ang isang basbas para sa mga pusong hindi mo kilala ngunit konektado sa iyo sa diwa. Ang munting kilos ng kabutihang iyon ay lumilikha ng mga alon, mga along nagpapagaling, nagbabago, at umaayon sa mismong propesyang kinasusulatan mo. Ang paggising sa loob mo, Pisces, ay hindi bagyong dapat katakutan. Ito ang pagsilang ng iyong layunin. Kailangan ng mundo ang iyong kabaitan, ang iyong pananampalataya, at ang kakayahan mong gawing liwanag ang bawat sakit. Ang huling pangitain ni Nostradamus ay hindi kailanman tungkol sa katapusan, ito ay tungkol sa mga kaluluwang ahon mula sa tubig upang ipaalala sa mundo ang kahulugan ng pag-ibig. At ngayon, Pisces, ang kaluluwang iyon ay ikaw. Ang banal na mensahe. Dumarating sa bawat propesya ang isang sandali kung kailan nagiging malinaw ang hiwaga, hindi dahil mas malakas na nagsalita ang mga bituin, kundi dahil natutong makinig ang puso. Pisces, ito na ang sandaling iyon. Ang mga bulong na matagal mo nang nararamdaman, ang mga kilabot na dumarating ng walang dahilan, ang tinig na tahimik na bumubulong, maghintay may darating, ito ang banal na mensaheng iniwan ni Nostradamus sa kanyang huling pahiwatig. Minsan niyang isinulat, aalalahanin ng dagat ang kanyang mga anak, at pagagalingin nila ang mundo sa pamamagitan ng katahimikan. Sa loob ng maraming siglo, walang tunay na nakaunawa sa kahulugang ito hanggang ngayon. Sapagkat ikaw, Pisces, ang tinutukoy na anak ng dagat.
Ang iyong katahimikan ay may kapangyarihan, ang iyong mga panalangin, ang iyong malasakit, at ang kakayahan mong magmahal ng walang hinihinging kapalit. Sa mundong madalas pinahahalagahan ang ingay, ang kompetisyon, at ang bilis, tinatawag ka ngayon upang ibalik ang kagandahang loob, pag-unawa, at kapayapaan. Iyan ang iyong banal na layunin. Ang pagbabagong nakita ni Nostradamus ay hindi pagkawasak, ito ay pagkakaayos muli. Ito ang sandaling umaangat ang mga kaluluwang tulad mo upang ipaalala sa sangkatauhan ang kahalagahan ng pananampalataya. Sa tuwing pinipili mong maging mabuti kaysa magalit, maging mapagpasensya kaysa mapanghusga, at manalangin kaysa matakot, iniayon mo ang enerhiya ng mundo tungo sa liwanag. Maaaring hindi mo agad makita ang bunga nito, ngunit nakikita ito ng langit. Ayon sa propesya, kapag ganap na nagising ang puso ng Pisces, tatahimik ang mga tubig, titigil ang mga bagyo, at maaalala ng mga puso ang kanilang awitin. At ang awitin na yon, Pisces, ay pag-ibig, ang parehong pag-ibig na malaya mong ibinibigay sa buong buhay mo. Para sa maraming Pilipino, iisa lamang ang pag-ibig at pananampalataya. Kapag nagsisindi ka ng kandila para sa isang taong nasasaktan, kapag nagdarasal ka para sa isang estranghero, o kapag nagpapatawad ka sa taong hindi humingi ng tawad, iyon ay banal na gawain. At iyon mismo ang tinutukoy ni Nostradamus nang sabihin niyang may mga tagapagpagaling na nakatago sa mga karaniwan. Isa ka sa kanila. Ang kapangyarihang hinahanap mo ay hindi na sa mga bituin, kundi sa kabutihang nasa loob mo araw-araw. Sa ngayon, hinihiling sa iyo ng uniberso na bitawan ang kontrol. Tigilan ang patuloy na pagtatanong kung bakit naganap ang mga bagay sa ganitong paraan, at sa halip ay magtiwala na ang lahat ay bahagi ng mas dakilang plano. Ang mga nasayang na pagkakataon, ang mga pusong nasaktan, ang mga pagkaantala, lahat ng ito ay mga daan papunta sa tamang landas. Hindi ka kailanman nakalimutan, ikaw ay inihanda. Pisces, kung naramdaman mong pagod ka kamakailan, emosyonal, espiritual, o kahit pisikal, ito ay dahil dinadala mo ang enerhiya ng pagbabago. Ang enerhiya ng propesya ay dumadaloy sa mga kaluluwang kayang akuin ang liwanag nito, at isa ka roon. Ngunit tandaan, kahit ang mga tagapagpagaling ay kailangang magpahinga. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila at mahinahong sabihin, "Handa akong tanggapin ang kapayapaan." Hayaan mong sumayaw ang apoy. Damhin ang init sa iyong palad. Isipin mong pumapasok ito sa iyong puso, tinatanggal ang lahat ng takot, pagdududa, at sakit. Sa tradisyong Pilipino, may kasabihang, ang ilaw na ipinagdasal ay hindi namamatay. Ang bawat kandilang iyong sinindihan, bawat luhang inalay mo sa pananampalataya, lahat ay bumuo ng isang tulay sa pagitan mo at ng banal. Ang tulay na iyon ang nakita ni Nostradamus, ang ugnayan ng sangkatauhan at ng langit, muling binubuhay sa pamamagitan ng mga pusong tulad mo.
Kaya, ano nga ba ang banal na mensahe? Simple lang, Pisces. Hindi ka pinili para magdusa, kundi para gisingin ang iba sa pamamagitan ng iyong paglalakbay. Bawat pagsubok na dinaanan mo ay may dahilan, bawat panahon ng paghihintay ay may layunin. Papasok ka na ngayon sa panahon ng mga tinugong panalangin at hayag na mga himala. Ang uniberso ay hindi laban sa iyo, umaayon ito sa iyo. Ang dagat na minsang nagpalutang sa iyo sa gitna ng mga alon, ngayon ay marahang nagdadala sa iyo tungo sa iyong tunay na pampang. Tignan mo kung gaano kalayo na ang iyong narating. Ang sakit, ang katahimikan, ang pag-asa, lahat ng ito ang naghatid sa iyo rito, sa sandaling ito ng paggunita. Kaya ngayong gabi, itaas mo ang iyong paningin sa kalangitan at ibulong, "Tiwala ako sa takbo ng aking buhay." Sapagkat iyon ang tunay na lihim na iniwan ni Nostradamus: ang mga bituin ay hindi nagdidikta ng tadhana, pananampalataya ang gumagawa nito. At ikaw, Pisces, sa iyong pananampalataya nakapagpabago ka na ng mundo. At ngayon, Pisces, habang unti-unting humahantong sa katahimikan ang paglalakbay mong ito ng propesya at paggising, huminga ka ng malalim at damhin kung gaano ka na kalayo ang iyong narating. Ang mga bulong na dati nakalilito, ngayoy malinaw na. Ang katahimikang minsan mong kinatatakutan, ngayoy nagiging banal. Hindi ka na naghihintay ng milagro, ikaw na mismo ang milagro. Ang huling pahiwatig ni Nostradamus ay hindi kailanman tungkol sa takot, ito ay tungkol sa paggunita, sa panahong muling maaalala ng mga kaluluwang tulad mo kung sino talaga sila: banal, may intuisyon, at ginagabayan ng pag-ibig. Hindi lamang nagtagpo ang mga bituin para sa iyo ngayong gabi, nakipagtagpo sila sa iyo. Sapagkat ang katotohanan, hindi ka kailanman naligaw. Dinala ka lang pabalik sa sarili mong liwanag. Kaya bago matapos ang gabing ito, sindihan mong muli ang iyong kandila. Ibulong mo ang iyong pangalan, ang iyong pangarap, ang iyong pasasalamat. Pagkatapos, ipikit mo ang iyong mga mata at damhin mong nakikinig ang uniberso, hindi bilang isang bagay na malayo, kundi bilang isang puwersang nasa loob mo. Pisces, nagsimula na ang pagbabagong nakita ni Nostradamus, at nagsisimula ito sa iyo. Nawa'y manatiling matatag ang iyong pananampalataya, bukas ang iyong puso, at gabayan magpakailanman ang iyong kaluluwa ng mga bituin. Dahil mula sa sandaling ito, hindi na naghihintay ang iyong tadhana, ito ay nagigising na.